Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayong mga ka-anxiety ko dyan? Itong video guys ay tungkol sa mga taong may anxiety, merong depression at merong trauma. Ano ba yung kaugnayan ng isang taong may anxiety doon sa pananakit ng mga balikat, pananakit ng batok, pananakit ng ulo at pagkakahilo? Ito guys, nakaranas ako ng pagkakahilo ng mahabang panahon, pananakit ng ulo na matagal, nagkakaroon ako ng lahat ng mga muscle tension, especially dito sa may balikat, sa may likod ng leeg, sa leeg yan, nagkakaroon ako ng pananakit yan na may kaugnayan sa anxiety. Sa akin guys, sa aking karanasan, nagkaroon ako ng maraming mga muscle tension na hindi natatanggal na kahit na pinapamasahe ko, kahit na pina-physical therapy ko, yung shoulder ko at saka yung connect kasi dyan guys, yung sa lieg natin. Lieg, yung batok, yung balikat. Nagkakaroon ako dyan ng knots, yung akala mo may parang bukol-bukol na tumutubo sa balikat, sa lieg, ganyan, or sa likod. Pati dito sa gilid ng tenga, nagkakaroon kasi ng pressure dyan sa tenga din natin, sa likod ng tenga, kung ikaw ay may anxiety. Hindi lahat ng may anxiety guys nakakaranas ng ganito, pero yung ibang mga may anxiety, ang daming nararanasang mga pananakit sa balikat, pananakit sa lieg, sa likod ng lieg. Alam mo yung skull natin, yung skull natin dun sa baba, maraming mga sumasakit dyan sa akin. Hindi ko alam dati noon na kakonect siya ng anxiety. Kasi dyan guys, yung stressor, yung stress dyan, marami tayo dyan pagka ikaw ay nai-stress dahil sa anxiety mo, may mga nararamdaman kang pananakit dyan. Actually, pag sumasakit dyan guys, pag may mga tumutubong mga knots na tinatawag, yung mga parang bukol-bukol na parang may pressure dyan, sa likod ng tenga, sa likod ng leeg natin, sa skull, meron tayo dyan, minsan sumasakit. Kakonect siya guys, connected siya doon sa anxiety natin. Kasi nandyan nabubuo yung stress. Pag stress, pagka may anxiety ka, kasi nga sa sobrang marami kang nararamdaman, nai-stress ka. At the same time, ang taong may anxiety kasi guys, yung reaction ng katawan natin, ng mga muscle natin, sobra siyang nagre-react. So, pagka meron kang takot, meron kang pangamba, isip ka ng isip, marami dyan guys, sumasakit. Yung batok natin, minsan nakukonfuse tayo, baka mataas yung blood pressure, meron ka ng ibang sakit. Dyan guys, pumapasok yung mga sumasakit. Mula ulo dyan guys, sa taas ng ulo natin, sa batok, yan sumasakit. Yung spine natin, which is connected din dyan guys sa mga taong may mga GERD, Sa mga taong may mga acid kasi <clears throat> connected siya. May mga nerve kasi dyan na kakonect siya hanggang sa diaphragm natin. So, kung ikaw ay nagkakaroon ng anxiety, ng acid reflux, kakonect siya, sumasakit din yung ulo mo, sumasakit din yung mata mo, nagkakaroon ka ng pagkakahilo. So, sa isang taong may anxiety, guys, it's connected lahat ng body parts natin. So, sa mga taong nakakaranas ng pagkakahilo, hindi matanggal yung hilo, continuous yung pagkakahilo, yung iba nahihilo, yung tulog na lang yung hindi nila nararamdaman yung hilo. Naranasan ko po yan ng mahabang panahon. Kung hindi nyo po natatanong, nagkaroon din ako ng, nagpa-physical therapy po ako. Nagbayad ako ng 25K para ma-release lahat yung tension sa balikat, sa likod. Pina-physical therapy ko yan just to make it sure na babalik yung, hindi ako makaranas ng mga tension, yung pananakit dyan. Ang dami kasi guys dyan sumasakit. Minsan, dati nung unang taon ko, meron siyang parang pumipitik-pitik sa likod ko. Dito sa balikat ko, nandyan. Pagka guys may anxiety ka, ito guys, may parang mga nuts dyan. Yung nuts, yung mga bukol-bukol dyan, na yun yung nagpapasakit. Yun din yung nagko-cause ng pagkakahilo mo. Nabubuo yung muscle na yon kasi sa sobrang stress, sa sobrang pag-iisip mo kung ano na yung nararamdaman mo. Diyan nanggagaling lahat yung mga tension natin, yung mga pressure point na dapat nating i-press din pagka wala kang ginagawa. May mga pressure point po tayo na kailangan gawin para magkaroon ka ng self-massage sa bahay. Pero ako guys noon, wala akong alam na gawin ko di ipa-physical therapy ko dati. So parang nag, ano ako, 7, 8, 10 session yata yon. And then I pay for 25,000 just to make it sure na ma-release yan. Pero when you have anxiety, kahit na anong gawin mo, mag-chiropractor ka, of course, mag-x-ray ka. Kasi pina-x-ray ko din dati yung leeg ko. Kahit na anong gawin mo, kung meron kang anxiety, meron kang madidevelop na mga pananakit dyan. So, nadidevelop yan guys, yung mga nararanasan nating mga tension, pananakit ng batok, sa likod, nadidevelop yan hanggang magkaroon ka na ng pananakit ng ulo, magkaroon ka ng pagkakahilo. So for me, as experience, sa experience ko na nagkaroon ako ng anxiety, parang naging, pag umaatake yung anxiety ko or na-stress ako, nagkakaroon ako ng muscle tension. Nag-i-stay yan guys. Sa iba guys, nawawala, bumabalik. Pero may mga taong nakakaranas guys na continuous yung pananakit. So, sa mga taong nakakaranas ng ganun, pag okay naman yung mga laboratory nyo, pag okay yung mga check-up ninyo, huwag kayong mag-alala because that's part of anxiety cycle. Anxiety cycle, meron siyang Ibig sabihin, meron siyang pagdadaanan. Pagdadaanan mo siya paikot. Minsan babalik, minsan hindi. Minsan nag-i-stay. <clears throat> Ito guys, yung ginagawa ko noon. Pagka nagkakaroon ako nung alam ko na na hindi siya natanggal, bumabalik pa rin yung pananakit dyan sa likod, sa balikat. Nagpapamasahe ako. Nagpapamasahe ako, nagpapahilot ako. Especially dito sa part ng likod, upper back. Ay, napakahalaga yan guys na kailangan magkaroon tayo ng masahe kahit twice a month, ganon. Kasi sinabi rin dati ng cardiologist ko, sabi niya sa akin, kailangan niyo po ipamasahe yung mga knots, yung mga bukol-bukol para ma-release yan. Kasi yan din isa sa dahilan kung bakit nahilo ka, kung bakit sumasakit yung ulo. Kasi sa isang may anxiety guys, nagde-develop yung mga muscle tension natin dyan pag ikaw ay nakakaranas ng anxiety. So dyan guys, as long as okay yung mga blood pressure nyo, yung laboratory nyo, kailangan i-develop nyo yung self-massage dito. So dyan guys, self-massage, imamasahe nyo lang ng pataas pababa itong thumb nyo dito. Huwag nyo diinan kasi napaka-sensitive dyan. Pero kailangan nyo gawin yan sa mga taong sumasakit yung batok. Gamitin nyo yung thumb nyo, pataas pababa lang dyan guys, mula doon sa baba ng skull, pababa, papunta dito sa leeg. Gawin nyo yan mga 3 minutes, ganon, ginagawa ko yan. Self-massage up until now. May mga ginagamit din akong mga equipment <laughs> para ma-release din yung mga tension ko. Kasi dati nagpapa-therapy ako just para lang ma-release. Pero pag may anxiety ka nga dyan, nagdi-develop kasi natin yung muscle tension. Kaya kailangan mo imasahe once in a while. Especially pag medyo masakit talaga yung mga muscle tension na yon, kailangan mong imasahe. So, for me, as an anxiety sufferer, alam ko na kung paano i-overcome yung nararamdaman ko. That's also part ng anxiety cycle. So, kayo guys, sa mga nakakaranas, alam ko sa iba, unlimited din yung hilo, kamukha ko, pananakit ng ulo, pag nasobrahan na yung kakanood ng TV, kakanood ng computer, sumasakit din yung mata. So, kailangan ipahinga yung mata guys. Pagka nasisilaw kayo, gumamit kayo ng sunglasses, sarhan yung mga bintana ng mas makapal na kurtina para hindi papasok yung matinding sikat ng araw sa loob ng kwarto. Pagka okay yung pakiramdam, kailangan ma-develop natin guys yung paano natin ma-manage yung pagkakahilo natin. Kailangan magkaroon tayo ng exercise. Yung exercise guys, pagka ikaw ay nahihilo, meron kang mga exercise na ginagawa. Ako guys, meron akong mga Tinuro sa akin ng doktor kung paano yung mga exercise na habang nasa bahay ka, nakaupo, meron kang mga ginagawang mga exercise. Importante guys yung paano mo ma-manage yung nararamdaman mo kasi kahit na ano yung mga nararamdaman mo. Kasi iba-iba tayo guys. Yung iba mas malakas yung hilo, yung iba walang hilo pero grabe naman yung palpitation. So iba-iba tayo ng nararamdaman. Yung iba mas matindi sa ganito, mas matindi sa isa yung sa ganito. So kailangan, ang importante, kailangan alam natin kung paano natin ma-manage yung anxiety natin. Kahit na mahabang panahon na tayong nagkaroon ng anxiety, hanggang ngayon lumalaban pa rin tayo. Pero importante guys, yung self-awareness and how you manage yung anxiety. How you manage yung anxiety is you have to do it your own. Alam ko, napakahirap guys. May mga nakakausap din ako. Kahit ako guys, ang hirap din, pero part yun ng paano tayo makarecover. Recovering is, it has a process, hindi siya bigla-bigla. May process yan guys, tanggapin, alamin kung ano yung tama at mga hindi tamang gawin pag meron kang anxiety. Sa mga mahilig uminom, kailangan i-avoid natin yung pag-inom ng alak pag ikaw ay nagre-recover pa lang sa anxiety. Kailangan lakasan yung loob at manalig ka sa Diyos. Kailangan powerful yung brain natin to fight for anxiety. Be aware guys na yung mga taong nakaka-stress sa atin, yung mga bagay na nakaka-stress sa atin, tanggalin natin. So, focus tayo sa sarili natin para magkaroon tayo ng lakas ng loob. Walang ibang makakatulong sa atin, walang ibang magbibigay ng lakas ng loob sa atin kundi ang Diyos at ang sarili natin. Ang pamilya, nandyan lang sila. Maybe makakatulong sila, maybe hindi. Pero ang importante yung tayo, yung sarili natin. So kung ano man yung nararamdaman natin, pare-parehas po tayong lumalaban sa anxiety. So we have to feel good every day kahit na meron tayong nararamdaman. Anxiety is just a mental illness. The physical symptoms na nararamdaman natin is from our brain. So make it sure that you know what is anxiety, what is depression, and what is trauma. Alright guys, I hope to see you again sa next vlog ko. Alright, ingat po. Bye!